Hello guys! Welcome to my channel. So for today's video, I will show you paano ba malaman kung magkano ang pwede nating ma-loan sa Pag-ibig. So let's get started.
So, punta lang po kayo sa virtual Pag-ibig account ninyo. So, kung makikita nyo, meron ako ditong na-installed na app na Virtual Pag-ibig. So, kung wala pa po kayo niyan, mag-download na lang po kayo sa Play Store. So, punta kayo sa Play Store. And then, search nyo Pag-ibig. Pag-ibig Virtual App. So, ito po. Tapos, select nyo na lang to and then install nyo. Ngayon, kung wala pa kayong Pag-ibig virtual account, meron po akong separate video kung paano po gumawa nun. So, ilalagay ko lang po yung link dito or sa description box para po may guide kayo. So, balik na po tayo sa Pag-ibig account ko. Ayan. Select lang natin. And then, login lang tayo. Ayan. So, ayan. So, after nyo po makalogin, punta lang tayo dito sa main. Sa gitna. Tapos, select natin si regular savings. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, andito po yung total regular savings sa taas. So, ito na po yung total na hulog natin sa Pag-ibig, no? So, dito po tayo magbe-base ng ating computation ng ating pwedeng ma-loan. So, kung makikita nyo, meron ako ditong 12,025 pesos. So, kuha tayo ng calculator. So, type natin yung amount na total regular savings natin. And then, multiply natin siya by 80% or times 0.80. Ayan.
So, ito po yung amount na pwede kong ma-loan sa Pag-ibig. So, paano po natin nalaman na 80% yung dapat natin gamitin? Meron po kasi ditong
Sa website po ni Pag-ibig, meron po dito nakalagay na a member can borrow up to 80% of their Pag-ibig regular savings. So ito po yung basis natin ng 80% sa computation.
So, yun po. Make sure lang na wala kayong existing na loan sa iba, like calamity loan or yung MPL. So, kapag meron kayong existing pa na loan na hindi pa bayad, ibabawas po yun dito po sa ating bago na loan na ina-applyan natin. Ayun po. So, ganun lang po kasimple yung ating pag-compute ng pwede nating ma-loan sa Pag-ibig. So, yun po. Thank you.